Hawakan mo na lang to. O, hawakan mo. Dali, madali lang.
Ay, ikaw ang taga-video.
Cellphone.
Ikaw ang taga-video.
Hawakan mo lang.
Videohan mo.
Na. O, pikit ka po, pikit.
Videohan mo. Kung ano mararamdaman yan pagkatapos yan.
Pikit lang po. Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang espiritong nagbibigay ng sakit sa taong ito. Pumasok ka sa katawan ng taong ito upang makausap ka sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos Ama.
Videohan mo ha.
Sator, Arepo, Tereto, Parotas, Diyos ng mga Diyos. Diyos na punong pinagmulan ng mga Diyos. Diyos ang kataas-taasan ng mga Diyos. Hari ng mga Diyos, Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang espiritong nagbibigay ng sakit sa taong ito. Pumasok ka sa katawan ng taong ito. Igsak, igmak, igutkom. Adra, madra, adradam.
Nasa video pala.
Jesus na anak dalam Diyos. Pasok. Uh,
Oh, pati ang ayam ay pinasukan pa. <laughs>
masakit po. Masakit ini.
Hmm.
O sige, pagpagin mo yan sa kamay. Uh, na, pagpag. Yan. Sige, busa pagpag hanggang sa mawala yung sakit. Diyos, Diyos, Diyos. Deus, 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 ay gusong gabi Deus, patanda kasi. Uh, masakit na eh. Sobrang sakit.
Hmm.
O, sige, pagpagin mo. Yan, busa pagpag. Ha, tanan nina, tanan mga sa daliri. Uh, salbong paktum na bis, ay gusong ditarex tax taktus. Pu. Uh, sige, pagpagin mo. Yan, sa palad. Hanggang sa matanggal yung sakit niyan. Yung kumikirot, yung sa uh, lugar na pinakamakirot. Uh, uh, gumagaan yung kamay, gumagaan. Gumagaan, ha? Gumagaan.
Hmm.
Uh, sige, galaw-galawin mo yung kamay mo na yan. Pagalawin mo itong mga daliri, pagalawin mo. Uh,
May kuhan, kuhan mo call, close open mo. Mga dali.
uh, uh, sige, sige, sige. Tingin daw, labas pawis ah. Oh. Oh, tinan mo.
Lagtok mo.
Nawala yung kirot? Nawala. Nawala yung kirot?
Iya.
Sige, pagpagin mo pa. Dito. Sa, yan. Ganyan. Lakasan mo po. Dito, yan, yan. Lakasan mo. Sige, pagpag.
Hara-hara bang pagpago.
Uh, Uh, sige, pagpag, lakas na pagpag, para maubos yan. Uh, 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 gumagan.
Gagaling na yung gol. Gabi dyan.
Uh, uh, uh,
Dapaw. Dapaw.
uh, magaan na. Gumaan, kamay, taas. Dalawang kamay, taas, dala. Magaan, gumaan to, gumaan. Magaan na yan.
Ah, medyo ah.
Sige, galaw-galawin po.
Hindi man siya naman.
Paggalawin mo, paggalawin mo. Yung mga daliri.
Okay na.
Ano, ano, ano
Hindi magalaw kasi dati yun.
Hindi niya magalaw.
kainom sir eh?
Oh.
Kainom ba?
Layas.
Hindi magalaw dati.
Layas.
Dati magalaw eh. Di, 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 mapikan si...
Mapitkan kang hangin. Oh, tibay.
Akin na yung kamay.
Hindi tayo magkasama, puro hilaw ah. Pitkan ka ganyan. <laughs>
Uh, uh, oh, tinan mo. Biglang hupa, oh.
Nagyuta no.
Oh, biglang hupa, oh. Di ba kanina magang-maga? Oh, lambot din, oh.
Hmm.
No, kahapon yung ubag dito na kaina.
Mm.
Yung kahubag.
Uh, uh,
Hindi ako nakabulan.
Yung, yung daliri niya, hindi makakuha.
uh,
Mata, ma... Yung daliri niya.
uh, uh, di ka magkaon na, huwag ka kumain ng ano langka at gabi.
Ah, mabilis siya na.
Yun.
Uh, mm.
Ay.
Yan ang bawal.
Hindi na gid makuha niya.
Opo, wag po. Tsaka manok.
Hindi na gid makuha niya, ma... Diretso.
Uh, tapos, luya lang tapan mo rito para yung lamig lumabas. Titikin ko si luya. Para lumabas din yung lamig. Uh, uh, Buko na ini masakit kay ginapiga ko na ho. Dapat aaray ito siya eh.
Aray, yun.
Uh, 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 uh.
Ay, tao. Tao ng tao.
Oh, lagyan mo na lang to ng luya. Pag nilagyan mo po luya, huwag mo pong basahin ha. Oh.
Ayan ang pagkuotan ha.
Mm.
<laughs>
Ano na lang, ilaga.
<laughs> Nga pa nga ngilit na lang ikaw kaya.
<laughs> Iba na ko tayo.
Dahil si Cherry ka lagi na.
<laughs>
Di ba't kanina?
Sincero na gid.
Ba't kanina? Ayaw daw.
Oo.
Yo, yo, yo.
Ayaw, ayaw.
Uh, ayaw pahawak talaga. Masakit.
Oo.
Kanina.
Masakit daw.
Oo.
Kasi ganyan eh.
Uh, mm.
Ang tagal na yan, Sel.
Tagal na yan.
Misipin mo naman doon ba? Oh.
Uh,
Sa kanyang anak, doon niya nagkasagutiban.
Ayaw nga ma, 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 niya dito eh.
Oh, ano na lang.
mm.
Ayaw.
Uh,
Hmm.
Kaya nga, yung trabaho niya yan ay napara eh.
Oh, ba't na, ba't na, ba't nahiwag?
uh,
Hmm.
Tumas na una.
uh. Kaya kung mas kung masakit ini hay
Hindi na nagka, hindi na nag-aray no? Kanina eh.
Kanina garay.
masiyak gid din eh. Uh, mm.
Abay kay nang aray.
Oo. Sabi niya, <laughs> pagdating dito, eh, nahiya nang baya kay gwapa ang gabuyong.
Oo. Aray ah. Hmm. Ah.
<clears throat> Masters ina!
Ah! Bukon, sir.
<laughs>
Bukon, sir.
Ay, ilan pa.
Ang nagtiyaw siya, ito lalaki.
Oh.
Naiya, ay gawa pa hanggang bulong siya. Yun lang.
Han.
Mas maganda nga yung gwapa.
Ah, yun lang.
Han, Master Sina!
Ah.
Diba?
Hindi, lalo daw nakakagaling pag gwapa ang gabuyong.
Oh.
Ayun.
<laughs>
Alis yung pa.
Ay ba siya atong, ba siya atong nagpan sa iya, nagtiyaw.
<laughs> Ay!
Hambay ko wala sa imong kulo.
Lalaki ato.
Dandahaning hilay hinilap ha?
Lalaki mo na to.
<laughs>
O yan, dikdikan mo po ng luya yan, kantapalan mo dyan, o, lagyan te, tela.
Binigay sa binigay sa kanya. Ah, loya.
Bukas okay na yan.
Loya.
Huwag mo lang basahin.
Loya.
Hindi pagbasagin man, nahilot eh.
O, sige, dahan-dahan mo po galawin.
Oo.
O, kamusta?
Siyempre, kada, kada agay na ginanaw ko.
Ha? Close open.
Close
Close open.
Kada agay na ginanaw ko,
open.
O, dahan.
nahilot ko pa.
Close.
Close open nga rin.
Close open ay.
Sa mga istro. Close open.
Pero wala na, wala na, gakirot.
Te.
Nag-ano man yun na.
Aron.
Okay lang.
Close open na rin.
Hindi na, hindi na siya ganun kakirot.